Hello mga Lods! Continue tayo dito sa pag-iikot. Kahit yung video ko ay ewan, pero okay lang, go, go, go. Para meron ang lakas ng hangin. Ang init. Sa ibabaw ng bundok. Yan, ay video ulit ako sa pinakamalaking Buddha dito sa Panay. Marami pa yung mga tao, mga lods. Nahihirapan pa ako nagkuha ng picture dyan kasi ewan ko, hindi rin kasi ako marunong adjust ng adjust kasi pag di ba against the light, ang hirap-hirap magkuha ng picture. So yan mga lods, kahit mainit, panay picture pa rin. Yan na si Kunyang mga lods. Yan. Naiirita na ako niyan kasi bawat picture ko ay <laughs> against the light. <laughs> Solo. Nagsusolo si Kunyang mga lods. Gustong gusto niya mag-solo yan. Diyan, ikot na naman yung camera niya. May dragon na nagbabantay. So, lakad na naman ako. Saan bang punta ko dito? Yan, lakad-lakad. Ayan. Kahit mainit dyan. Tapos maraming salamat sa inyong panonood. Sa ulitin, continue pa rin mga lods. Salamat. God bless.